Hello mga kahasa, hello mga suki, good morning. So ito na naman guys, naghahasa na naman tayo. As usual, everyday hasa. And thank you sa aming mga suki dahil sa patuloy na pagtangkilik sa aming hasaan. So by the way guys, sa mga nagtatanong sa inyo kung saan matatagpuan ang aming shop, dito po sa one hundred fifty B, eleventh Avenue, East Rembo, Taguig City. So malapit lang po kami sa Kalayaan Avenue, corner J P Rizal Extension Stoplight. So itanong nyo na lang po kung saan yung hasaan ng lagari and then ituturo na po sa inyo yung aming shop. So pwede rin po kayong tumawag or mag-text sa aming number na zero nine five six, four one two, five one eight two. So sa mga nagtatanong naman kung ano yung mga hinahasa namin, ay ang hinahasa po namin ay, uh, chainsaw blade, circular, lagari, kutsilyo, itak, palakol, sinsil, kayuran or kudkuran ng nyog. Tapos gunting damo, gunting yero, gunting. At pait, sinsil, so samurai, ayan, balisong, ayan, yung mga hinahasa namin, katam, ano pa ba? So baka may nakalimutan ako. Basta ang hindi namin guys hinahasa ay yung gunti, ay gunting sa buhok at saka nipper pusher. Hindi po kami naghahasa niyan dahil hindi po yan pwede dito sa aming ginagamit na machine, masisira po yan. So again po, hindi po kami naghahasa ng gunting sa buhok, pusher at nipper. So yan lamang po. And sa mga ibang ano rin pala guys, ayan, pahabol ko lang din pala yung cutter blade ng papel, pagka yung masyado manipis, yung pakabakal niya, hindi yun pwede dito sa aming hasaan. So, hindi rin po kami naghahasa. Ayan, pahabol ko na lang din. And then guys, nagagawa rin kami ng lagari. So, sa mga gusto naman mag-reseller ng lagari, ayan, uh, P M nyo lang po kami or tawagan nyo lang po kami kung gusto nyo magtinda ng lagari na ready to use na at talagang maganda guys ang gawa naming lagari. Pulido, as in, pag binili, sa, pag binili nyo sa amin at ibebenta nyo ulit, abay, gagamitin na lang po talaga. So, sariling gawa po yung mga lagari namin. Pero kung magpapa-repair naman kayo ng lagari, magpaparaspa, for example, may lagari na kayo, existing lagari, and then gusto nyo ipabago yung talim, so, dalhin nyo lang po sa amin kasi gagawan natin yan ng panibagong talim. So, kung sira-sira yung mga lagari nyo kasi baka ay kinikil nyo, ayan, dalhin nyo lang din po sa amin. And sa mga nagtatanong guys, meron din kaming available na mga tools, mason tools, carpentry tools, farming tools, gardening tools. Ayan, P M nyo lang po kayo sa amin and baka available yung mga hinahanap nyo sa amin and talaga namang murang-mura lang sa amin. And syempre quality talaga yung mga binebenta namin mga tools. Kaya naman guys, ano pang hinaantay nyo? P M nyo na kami or di naman kaya mag-comment lang kayo dito sa video na to para naman ma-assist namin kayo kung ano yung mga kailangan nyo. Baka sakaling matulungan namin kayo.
And guys, huwag nyo rin pong kalimutan mag-like, share, and follow sa aming page para naman ang sa ganun mas marami tayong matulungan na mga nangangailangan ng mga ganitong tools at nahahanap ng pahasaan ng mga nabanggit ko dito. Kaya naman guys, ano pang inaantay nyo? Diyos ko po talaga, P M na, now na! <laughs> So, marami kami guys, mga ano dito guys, itak. So sa mga nagtatanong pala guys na kung nagko-customize kami ng itak, hindi po kami nagko-customize. Bali yung panday namin guys, meron lang kaming in-order sa kanila na design na ng mga itak and yun lang din talaga yung pinapagawa namin. Kasi kung magpapa-customize, isa lang din, medyo mahal po kasi. So yung mga pinapagawa naming itak, kaya po siya, um, yun yung pinapagawa namin kasi na bibili namin siya ng mura lang dahil maramihan magpagawa. Pero pag isa lang yung papagawa, mahal po siya. Kaya hindi kami nag-a-accept na pasadya ng itak. And wala rin po kaming binibenta ng mga kaluban ng nyog. And of course guys, pagka nag-order kayo sa amin within N C R or kalapit na mga, uh, area lang, ayan, pagka more than two thousand po ay C O D and or pwede naman po C O P, ayan. Ay, sorry guys, pagka more than, more than two K pala ay, uh, C O P or di naman kaya guys ay payment first o kaya fifty percent payment first. Pero pagka dito sa Manila, pwede nyo sadyain dito sa shop namin. Pagka below two K naman guys, pwedeng pwede ang kayo ang mag-book ng inyong mga orders. Pwede naman kami via Lalamove. So usually ang ginagamit namin courier ay Lalamove para naman talagang sigurado na ang pag-deliver sa inyo ng aming mga items. Kaya naman, ano pang inaantay nyo? Mag-P M lang kayo sa amin para ma-assist na namin kayo. Nagtatanggap din kami guys ng GCash payment. For example, yung order nyo ay, uh, more than two K na. Ayan. So, pwede nyo kayo yung mag-book and then yung bayad upon pick up sa amin ng items. So, wag na wag kayo guys mag-alala kasi talagang matatagpuan nyo yung aming shop. And guys, paalala lang po, may nakapin comment po dito at yun lamang po ang legit na cellphone number namin at GCash number na ginagamit. Wala pong iba. Kaya naman po pag may GCash number na gagamitin sa inyo ay nako po, wag po kayong maniniwala. Dahil dito sa page na to, dalawa lang yung admin. Ayan, Anthony po at saka Maylene yung admin ng page na to. At nakapin din po sa aming page yung mga official number at GCash number namin. Wala pong iba, yun lamang po. Maraming salamat!